So galing tayo dito mga otits sa fish farm. At nandito naman tayo ngayon sa pet shop. So dito nga sa pet shop mga otits, dito dinidisplay yung mga binibreed ni Sir Erwin dun sa farm niya. Gaya na itong mga high fin platy. Pag malalaki na mga otits, pwede na siyang i-display. Ayan, mabibili niyo na siya. 20 pesos sa wholesale, 25 pesos naman siya sa retail mga otits. Nakita niyo naman mga otits kung gaano kadami kanina yan doon. So ayan, binibenta na ngayon yan ni Sir Erwin. So meron din sila ditong mga gurami. Grabe. Halos lahat ng mga isda sa Cartimar mga otits nandito na sa pet shop ni Sir Erwin para makiter din ni Sir yung mga fish keeper kasi iba-iba naman yung trip nating isda eh, di ba? So ito mga gurami. Yan, gaya kung mahilig kayo sa mga aquascaping. So sa mga planted tanks. Itong mga isdang to, bagay na bagay. Cardinal Tetra, 40 pesos lang dito yan sa Legon Dre. Pag wholesale. <laughs> Tapos 50 pesos pala pag retail mga otits. So mga schooling fish to, bagay na bagay to sa mga planted tanks. So ito pa mga otits, mga isdang pang planted tanks. Ayan. Tingnan nyo mga otits, hindi naghihiwalay-hiwalay yan. Pag pumunta ang isa, pupunta rin lahat. Kaya sila tinawag na schooling fish mga otits. Pag pumunta nga ang isa doon, pupunta ang lahat. Ayan. Sama-sama sila lumangoy. Kaya masarap to pagmasdan sa planted tanks. 30 pesos yan sa wholesale, 40 pesos naman sa retail. Maraming iba't ibang klaseng isda kasi iba-iba rin naman yung trip nating alagaan. Yung iba gusto sama-sama, gaya ng mga schooling fish na naipakita natin kanina. Yung iba naman gusto makukulay. Katulad nito, meron ditong green at red na tiger barb. So itong mga green barb mga otits, nagkakahalaga to ng 30 pesos sa wholesale, 40 pesos naman pag sa retail. Ito mga otits, itong red tiger barb, 50 pesos naman siya sa wholesale, 60 pesos naman sa retail. Medyo mataas yung presyo niya dun sa green dahil ito yung pinakahuling lumabas na kulay. Ayan. Kasi nauna yung classic eh. Yung classic na tiger barb, sumunod yung green, sumunod ito namang red. Kaya medyo mataas pa yung presyo niya compare dun sa green.
Ito naman, 10 piso siya sa wholesale, 15 pesos naman sa retail. Itong mga rosy barb. Mga nausong barb to dati mga otits eh, mga 2019. Ayan, kasabayan nito yung mga tiger barb. Ito, mga kailan lang to nilabas tong mga to eh. Itong mga green, tsaka itong mga pula. Ito nga yung naging kasabayan ng rosy barb dati, itong mga tiger barb na classic. Ayan, 10 piso sa wholesale, 15 pesos naman sa retail. Siyempre mga otits, hindi pwedeng ipagpalit ang nauna. Ayan. Nandito pa rin at buhay na buhay yung mga tiger barb. Dito naman sa area na to, iba't ibang klaseng platy ang makikita nyo. Mga otits, meron tayong red wagtail, 6 pesos sa wholesale at 10 pesos naman sa retail. Dito naman meron mga sunset platy. Ganun din mga otits, 6 pesos sa wholesale, 10 pesos sa retail yan. So ganun din yung price nito. Tapos ito naman ay mga Mickey Mouse platy. Yan, sobrang dami niya, no? Ito pa. So ano pang hinihintay nyo mga otits? Baka kayo na lang hinihintay ng mga to. Punta na kayo dito, bisita na kayo sa Legon Dre Pet Shop. Ito ang nagustuhan ko sa angelfish. Tinatawag nga itong ano mga otits eh, peaceful na isda. Hindi sila katulad ng ano, ng mga ibang isda na agresibo. Lalo pag alam mong papakainin mo. Sila yan oh, nakaganyan lang sila. Tapos pag ginanyan mo sabay-sabay angat yan. Ayan oh. Di ba? Ang cute. So ito naman, platinum na angelfish, 25 sa wholesale, 35 sa retail. Ayan. Pagpasok nyo ng ano, ng pet shop ni Sir Erwin, dito nakalagay naman yung all-time favorite din na iba't ibang kulay. Attractive kasi siya kaya siguro nakalagay dito. Mga danyo. Tapos, itong Jardini, 3,500 lang, murang-mura na arwana. Ito, oh, 3,500. Murang-mura, abot kaya yung presyo. Ayan mga otits. Jardini. So meron ditong mga pink danyo. 10 piso pa rin ang isa nito. Tapos sa wholesale, 7 pesos lang. May naligaw po, ang ganda ng beta oh. Meron ding mga blue. 12 pesos sa wholesale, 15 pesos sa retail. So ang ganda talaga ng mga danyo pagka talagang malakas yung ilaw. Kaya bagay na bagay din sila sa mga planted tanks eh. Marami ring nag-aalaga ng danyo sa planted tanks dahil ang ganda nila pag naiilawan. Lalo pag iba-iba yung kulay, katulad niyan, may yellow din dito. 12 pesos sa wholesale, 15 pesos sa retail. Meron din ditong green, 15 pesos sa wholesale, 20 pesos sa retail. So medyo mataas siya ng konti sa ibang kulay ng danyo. Sa pagkakaalam ko ito ata yung pinakahuling kulay na nilabas.
Ng ano, ng Glow Company ba yun? Di ba yung Glow Company, naglabas din sila ng green. Yung green na neon betta. So ito ata kasabayan nila. So pagkakaalam ko rin, meron na rin green Corydoras. Hindi ko lang sure, pero para nakita ko sa page nila. Ng Glow Company ba yun? Nakalimutan ko na kasi yung pangalan ng ano. Tapos dito, meron din sila dito mga ano, mga swordtail, kohaku. Maraming naging popular na isda, no? Katulad nung sumikat yung Glow Tetra. Tapos sumikat din yan yung mga barb. Depende talaga sa trip natin eh. Pero masaya pa rin makakita sa pet shop nung ano, nung classic. Ito, katulad na itong Blue Moon na to. Classic to. Ito yung mga sikat dati, ito yung mga inaalagaan dati mga otits. Ito yung makikita nyo literal sa mga pet shop noon. So ito yung Blue Moon mga otits. Bali 6 pesos to sa wholesale. 10 pesos pa rin siya sa retail. Hindi nagbago yung presyo niya. So masaya pa rin talaga makakita ng mga gantong isda. Dahil ito yung madalas nga nakikita sa pet shop eh. Ayan. Mga Blue Moon. Paboritong paborito to ng mga bata noon. Mga otits, merong mga baboy sa tubig. Ayan, ang dami. So ito mga otits, yung goldfish na tinatawag na water piggies. So red white rancho to. 100 pesos sa wholesale, 120 pesos naman sa retail. Ayan, tingnan sila lumangoy. Kumikendeng-kendeng pa. Ang kaibahan nila sa ibang goldfish, bukod sa itsura nila, wala silang dorsal fin. Ayan, tingnan nyo, mga otits. Wala silang dorsal fin. Tapos dito naman sa taas niya, merong mga angel fish. Ayan, may blackmore. Meron ding mga oranda. So, 50 sa Blackmore ang wholesale, 75 sa retail. Tapos sa Oranda, 35, 50 sa retail. Angel fish, 75 sa wholesale, 100 sa retail. Gusto nyo ng pan-display sa pet shop nyo, 20 pesos lang to sa wholesale. Tapos sa retail ay 25 pesos lang yan. So, ang dami nyo pang pagpipilian. Kanina, di ba, dun sa ano, sa may farm, ang dami pa. So, ito pa pala yung iba. Naka-display na. Mamaya ka na, parang gusto mo ng panibagong amo eh. Oh. Baka mabili ka. Ito, ito. Ayan oh, ang ganda kasi ng ano nila, ng pattern. Ayan oh. So, sulit na sulit na to. Kaysa pumunta ka pa ng Cartimar, dito, mabibili nyo na yan. So, ang trabaho niyan, eh sila yung kakain ng mga, kunyari, hindi nakakain ng isda yung pagkain na bumababa dun sa aquarium. So, masasabi natin tagalinis sila. Ayun oh, parang may mga ano, tattoo sa katawan.
After dun sa taas, dito naman tayo. Tara! Otits, ito na yung mga angel fish na na-vlog natin dun sa may farm. So ngayon, market size na sila. At ito, naka-display na sila, pangbenta na. So ang price nito mga otits, ayan, maalin sa kulay, puti at itim. Ayan, 35 pag retail, 25 naman sa wholesale. So ito kagandahan pag breeder ka, ikaw na rin nagsusupply sa sarili mong pet shop. So ito na mga otits, ready for out na yung mga angel fish na to. Dito naman, sa medyo malaki-laki na, 50 pesos ang wholesale, 65 naman sa retail. So ito namang mga tuxedo na swordtail, 25 lang to, mga breeder size na talaga to. Tapos 30 naman to sa retail. So ayun mga tito, ay, Erwin. Kasama natin si Sir Erwin Sayok, yung may-ari ng Legon Ray Pet Shop and Fish Farm. So sir, ano yung mga ano mo, in-improve mo ngayon dito sa farm and pet shop mo? Or yung mga binibreed mong bagong isda?
Okay, may danyo ako. Kasi medyo madali ibenta ang danyo, tsaka madali i-breed. Tapos yung angel pa rin. Tapos yung mga ram.
Oo, mga ram.
Tapos lately nakakuha ko yung silver nung mga fancy niya na beta. Yun, nagsalang ako. Medyo meron na ngayon, nangingitlog na.
Ay, di ibig sabihin, siguro mga 2 months, 3 months, marami na ulit, no?
Oh, baka meron na rin akong babalikan ko lang yung breeding nung beta kasi dati naman nagbe-beta ako kaya napagod ako noon.
Nung beta.
Ngayon,
Sir, ang tagal na. 2 years ago na ata. Kasi una kong punta ka dito, yung mga breed mong beta, kalat-kalat din dito sa mga tank mo naman.
oo. Oo.
Di ba? Sabi mo, hindi mo na masyadong matutukan dahil nawiwili ka sa pagbe-breed ng Oscar at Angelfish ng mga panahon na yon. Pero si Sir, ang galing niya mag-breed kasi kung natatandaan niyo pa yung video 2 years ago, dito meron pa dito sa may labas mo, sir, meron pa dyang sobrang daming beta yung ano, nakalagay lang siya sa mga cup.
Oo, oo.
Tapos yung mga nakalagay sa mga kaong, lagay ng kaong, naalala ko pa. So maraming abangan, sir.
Oo, yun, mga beta.
Mga beta. So sir, saan nga pala matatagpuan ulit itong pet shop na, sir?
Dito sa ano, Golden Subdivision, Block 5, Lot 23, Anabu 1F. Sa may ano lang, tapat ng SNR at saka 7-Eleven.
Pasok lang. O kaya i-wish nyo na lang Legon Ray.
Second Ray Pet Shop.
Kung ang tawag sa nag-groom ay groomer, anong tawag sa nag-show, sir? Shower!
Shower!
Di pa rin nakakalimutan ni sir. Yon, maraming maraming salamat mga otit. Bisita na lang kayo dito. Yon.
Thank you.